Milyong-milyong pisong halaga ng kontrabando naharang sa N A I A at nasa apat na sospek sa iligal na petroleum gas arestado sa Batangas. Si Bel Custodio sa detalye.
Ito ang mga crystalline substance na nabisto sa bagahe ng isang South African national sa N A I A Terminal three. Hinihinalang shabu ang laman ng plastic pouch na nakarap sa isang black duct tape. Aabot sa higit apatnapung milyong piso ang halaga ng anim na kilong kontrabando. Nasa kustodiya ng P D E A ang foreigner na nahaharap sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Apat na milyong halaga ng iligal na liquefied petroleum gas ang nasa kote ng C I D G sa Santo Tomas City, Batangas. Naglabas ng search warrant laban sa Royal Gas Corporation dahil sa unauthorized sale and distribution ng L P G. Apat ang arestado na nahaharap sa paglabag sa L P G Industry Regulation. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.